Panibagong adventure na naman tayo, pamana sa gabi. Dito sa buhanginan, maghanap ng manitis, baka mayroong isda. Dito sa Binagong, may isdang nakasuot. Guntingan na isda kung tawag sa amin. Huli ka dyan. Ayos na ito mga kapaders, daingin. Masarap itong pinirito. Maganda ating binamano, pang ulam kaagad mga kapaders. Masarap itong bunlis. Ibibilad muna sa araw, saka pipirituhin. Hanap tayo uling isdang mahuhuli. Malakas ang agos dito sa Bahura, palibasa palaki ang buwan mga kapaders. Tiyagaan laang. Na ito, maliit na surahan. Andun sa unahan, mayroong urinis na malaki. Gitik. Ito yung isang klaseng urinis. Kung tawag sa Mercedes, sa Camarines Norte, surahan ito mga kapaders. Dito sa amin sa isla, sa Quezon, tapasan tawag namin. Maghahanap pa tayo. Malinaw ang dagat dito sa Bahura mga kapaders. Maganda ang corals, buhay na buhay. Andito may lapu-lapong nakatago. Labas ang buntot, kaya laang yung ulo. Hindi pinakita mga kapaders. Hindi ko mahanapan ng butas, nakita ang ulo. Yun, umaatras mga kapaders. Dinuplasan. Malapit kandulo ng pana ko sa isda. Dapat talaga may distansya talaga pag mapana sa isda para tagos agad ang pana natin. Hindi ko nahuli yung lapu-lapu. Ito na laang bukawin. Sala, hindi tinamaan. Ulitin ko. Nakabunot man. Ay, ano nang pana ito? Malas-malas ngayon ako ngayon ha. May nangyayari sa tabi na naman, hindi maganda. Ito, malaking mungit. Mungit na kulay itim mga kapaders. Aroy, ano naman talaga yan? Sumuot sa pinakang ilalim ng butas. Uy, bahala ka dyan. Ayaw magpahuli. Dito sa kabila, uy, nandito. Uy, buntot lang ang kita. Di bali, maghanap tayo ng iba na laang, wag yan. Hudhud ako ngayon lumangoy sa Bahura dahil malakas ang agos. Nangangapit ako sa bato mga kapaders. Uy, balawis. Nakaisa man. Kaya laang medyo malikot. May drodonlo kaya ang dagat, kaya malikot ang isda. Ito, may patamaan ito pag malikot. Chichimpuhan ko na laang. Konti pa. Malapad na ito. Sana mayroong kasamahan ito. Maraming salamat na naman, Lord. Panibagong biyaya na naman ito ngayong gabi para sa amin. Sana maraming isda dito sa Bahura. At para makaarimuhan tayo at makadili siya ng pambigas uli.
Hanap tayo uli dyan sa parting unahan. Uy, bibiya. Mahaba ang lawin na ito mga kapaders. Inborn, may diferensya ang tiyan. Gawa ito ng maliit pa siguro. Bakit yung kinagat ng balangitan? Bayan, yung dibdib niya. Inborn mga kapaders. Masarap itong pang-ihaw. Yung sinasabi ko pong kanggus, yun po ay kamuting kahoy kung tawag sa amin. Hanap na naman tayo. Dito sa amin mga kapaders, malapit na ang pista. 4-5. Antidispiras na bukas. Sana makadali siya tayo ng pampista. Meron naman tayong panibagong hahawakan sa binyag. Itong isda, singkag. Pabalik-balik sa kabilang butas mga kapaders, mapakita dito. Babalik na naman ito sa kabila. Chichimpuhan ko nga, pihit mang isa. Sabi ko na sa iyo, chichimpuhan kita. Masarap itong inihaw mga kapaders. Matising tayo bukas maihaw na ito. Matataba ngayon ang ganitong isda, lalo pagbubuwanin. Matising ako bukas, maihaw nito. Hanap na naman tayo. Diyan sa parteng unahan. Andyan yung kasamahan ko. Ayun, may malaking bigan mga kapaders. Nagitik. Wow, ito ang masarap pang ihaw. Pero pambinta na muna mga kapaders dahil huli namin. Kakaunti pa, nasisid pa lang kami. Wala pa kami kalahating oras dito sa ilalim ng dagat. Pero meron ng parapanain man, nagpapakita. Ayos na yan dagdagan. Sana makakita ka pang gayaan. Pasala po na yan mga kapaders, mga isang kilohan na estimate ko dyan. Hanap na naman tayo. Tiyaga-tiyaga, kahit maliwanag na naman ang buwan. Ito, pang-ihaw. Ito yung isang klaseng suga mga kapaders. Ito rin yung may tinik sa pisngi para itong lambingan. Ito yung madalas nasibad sa mga parakawil or parakitang. Masarap tong inihaw. Ito yung isdang matigas kaliskisan. Hanap na naman tayong isdang mahuli. Pakita na kayo mga isda. Nandito, naglabas sa butas. Nagpakita nga, pang-ulam. Huwag kang malikot. Tinama sa parting tiyanan. Buti at makunat ang balat ng ganitong isda. Ayos na ito, pandagdag, pang-ulam. Masarap rin itong sinabawan. Masarap dito, yung mata mga kapaders, masarap sipsipin. Ayos na ito, sana mayroon pang kasamahan. At para makarimon tayo ng pang-ulam. Na ito, nagpakita, dalawang tayong. Masakit yan makatinik mga kapaders. Hanap na tayo ng isdang mahuhuli. Huwag na yun. Ito na laang, malaki-laki ito, isdang may balbas. Dudubulin ko ang rubber para sigurado. Lagata ka dyan. Ayos na ito, maraming salamat na naman Lord. First class na isda. Kwartang linaw na ito pag naibinta. Sana mayroon pang kasamahan. Unti-unti ang tumatabi ang mga isda galing sa lalim. Nagpipiga kayo sa kalautan ang mga isda. Pagkatapos magpiga, napunta ng babaw. Dito sa butas may sumuot mga kapaders. Hindi ko lang naabutan.
Dito sa kabila ating silipin. Wala dito. Saan kaya nagpunta yun? Oy, andyan ka lang pala. Ang bilis mo makalibra ng kabilang bahura. Nakita ko pala ang kasusuot sa binagong. Antimaw nakalampas. Pangulam uli mga kapaders. Singkag na naman. Ayos na ito, pangulam. May ito sardinas. Sardinas, minsan nakabili ako. Walang laman, puro sabaw. Kaya hanggang sardinas na laang nga. Tsimpuhan pa makabili kung may laman. Na ito, bibiya, pang-ihaw. Lagata ka dyan. Pwedeng pambinta muna mga kapaders. Yung kabintahan na ito, ibibili natin ng karneng baboy, makatikim lamang. Hindi lang puro isda. Baka tayo bulatihin na ito ng kakain ng isda. Karne naman bukas, matesting tayo. Hanap tayo uli. Pakita. Diyan sa parting unahan. Ito, dalagang bukid. Medyo maamo. Idudubol ko ang rubber mga kapaders para sigurado uli. Lagata ka dyan. Ayos na ito, pandaradagdag na naman. Sana mayroon pang kasama. At huwag ka nang malikot. Hindi ka dyan makakabot sa pana ko. Sana mayroon pang kasamahan ito. Maraming salamat Lord na marami. Walang sawang pasalamat sa mga blessing na pinagkaloob mo sa amin. At sa mga basher po dyan, kung hindi kayo marunong pasalamat sa Diyos sa mga biyayang pinagkaloob sa atin, ako po nagpapasalamat sa Kanya. Kaya pasensya po kung lagi si Lord ang bukang bibig ko na laging sinasabi sa bawat pana ko ay tayo nagpapasalamat sa ating nahuhuling isda. Hanapan natin baka mayroon pa dito sa butas. Walang nakasuot, tayong nakasuot mga kapaders. Kaya lang hindi ako kumakain ng tayong. Hanap man lang tayong iba. Dito sa butas, may nakasuot mga kapaders, dalagang bukid. Balagbag pa, balagbag. Balagbag pa. Huhuy, salamat Lord. Nadagdagan din yung sa kong nahuling dalagang bukid. Malapad-lapad na ito mga kapaders, so labas ang bituka. Ang problema lang na ito, reject ito mga kapaders, malaki ang tama sa palikpikan. Pang-ulam, masarap itong pinirito. Pagkatapos pirituhin, saka sabawan, may kasamang itlog. Ay, sarap ito mga kapaders, pag di tayo pinawisan. Malaki ang tama, reject na ito. Pang-ulam na lang bukas. Hanap tayo uli. Na ito tayong mga kapaders, aalisin ko muna. Doon sa butas, may nakasuot. Naroon, malapad na sa maral mga kapaders. Ay, umatras pa. Nagpakita na ngani. Nagtago pa. Dito sa kabila, sa parteng baba. Ay, na ito ang buntot. Siguraduhin ko ito pagpana mga kapaders nang hindi makabunot. Malapad-lapad na ito. Nakatagilid.
Uy, malikot pa mga kapaders. Huwag sanang duplasan ito. Panain ko na. Yun, tinamaan. Tinamaan kaya para di kumikibo. Hilahin ko palabas. Dandahan lang. Ay, kumikibo mga kapaders. Maganda ang tama. Sana nakalampas ang dulo ng paa natin at para di makabunot. Kwartang linaw ka, pandaradagdag. Ayos na ito. Dahan-dahanin kong hilahin palabas. At baka makatanggal. Na ito na, makakalabas na rin. Likuan or samaral tawag sa amin. Awang ko lang po sa inyong lugar. Ganito kayong samaral, maraming klase. Iba't iba ang kulay. Mayroong bidyad. Kung tawag sa amin ay bulatihin. Masarap tong sabawan mga kapaders. Pero test muna, pambinta. Awil tayo bukas ng karneng baboy. Muntik pa kang salaan itong samaral. Buti at napaganda ang tama sa parteng buntutan. Katigasan ang tinamaan at kung kalambutan, ito yung mga kapunit. Hanapan natin, baka mayroong kasamahan pa yung samaral. Diyan sa unahan. Dahan-dahan tayo ng langoy. Na ito, naglalabo. Malaking bibiya. Pandaradagdag na naman. Pambinta. Dito sa amin, ganitong isda. Ito yung masarap inihaw mga kapaders. Dito sa amin, ang kilo nito 80. Awang ko lang sa inyong lugar. Madalang pa ngayon ang bibiya. Nasa laot pa. Siguro hindi pa tapos maglabas ng piga sa kanyang katawan. Pero pag yan nakapiga na ang mga bibiya mga kapaders, dito sa ganitong ispat na itong binagungan, ito'y tirahan ng mga bibiya. Maghahanap pa tayong isdang mahuhuli diyan sa unahan. Sa mga butas aking silip-silipin at naroon may nakatalikod. Isang surahan mga kapaders. Idudubol ko ang rubber. Siguraduhin ko ito. Sana tamaan kahit nakatalikod. Lagata ka dyan. Iilahin ko palabas. Dahan-dahan lang at baka makabunot. Mga kalating kiluhan na ito mga kapaders. Ayos na ito pandaradagdag. Salamat na naman Lord. Sana mayroon pang kasamahan. Dito kaya sa amin kaya dagsaan ng turista ngayon. At mamahal na araw. Marami naghahanap ng isda sa kabanagan, pampaulam. Hanap pa tayong isda. Dito sa tuktok ng bahura, baka mayroong isdang nakasuot. At na ito, nakasagipit, taligbago or paro. Siguraduhin ko pagpana. Lagata ka dyan. Nag-iisa lang ito, walang kasamahan. Oras nga pala ngayon, alas 9 mga kapaders. Mababa na ang sikat ng buwan, malubog na. Ang isda medyo maamo na. Maghahanap tayo uli. Diyan sa parteng unahan na naman. Tiyaga-tiyaga lang mga kapaders. At na ito, maliit na banagan. Maliit pa ito. Pasusuotin ko sa butas, baka makita ng kasamahan ko. Yan, suot. Sige. Ayan mga kapaders, maahon na rin kami. Hanggang dito muna aking video sa pamamana.
Ito ganito.
Basta diliman. Dito sa liwanag sana. Dito sa liwanag, angatin mo. Yan mo, sa liwanag na yun, oh.
Ay, parang siya. Liwanag.
Wala na lang pa yung timbangan na yan eh. Pares ang timbangan na yan dyan.
3.9.
Mga anong mga tagal ang timbangan
Ano yan pagkaga iya?
Kahit kay mama mo pareho yan.
Pares yan.
Ilabas mo para makita. Bibidyo mo?
Ilabas mo.
Oo. Ito yun.
Yeah, hawak ni Edmar. Video mo hawak niya.
Ano daw?
Sabi mo lang, hindi ko nakabili.
Yan.
Nay.
Bibilhin mo?
Oo, bibili nga.
Kwartang linaw.
Ilan yun? Ilan? Tres ilan yun?
3.9.
Ito na mga manoy, mga manay. Ito yung aming huli sa pinanaano, mga suga. Ito yung masarap na inihaw mga kapaders. Saka ito yung suga din na mahilig magsibad sa mga parakawil or parakitang. Kakain tayo. At na ito pa. Ganun pang iihawin mga kapaders. Ito ating ulamin. Suga, malaking mata.
Yan yung inihaw ko, masarap.
Sarap itong papakin. Ito may nukos pa mga kapaders. Bawal sa atin. Tayo allergy na. Ito na pala mga kapaders yung ating kinita lahat-lahat dun sa ating huli kagabi. 1,713. Ito ang gastos, 354. Ang ating natira, 1,359. Pinaglima. Panglimang bangka mga kapaders. Ito ang partihan bawat isa, 271. Ayos na ito. Meron naman tayo pambigas. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo naman sa amin. Amin itong pagdadamutan kahit kaunting partihan. Ang mahalaga, may dilin siya at may pangulam. Maraming salamat nga pala sa inyong patuloy na suporta. Walang sawang panonood. Maraming salamat din po sa mga hindi pag-skip ng ads. Shoutout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pati na rin sa mga OFW dyan. Lagi tayo mag-iingat. God bless.